Hello guys, I will going to do a reading. Okay, might be a full reading, pero I will going to do a semi-personal reading. So, hindi to totally personal, like iisa lang yung makaresonate dito, okay? So, everyone, pero why I said semi-personal? Kasi itong reading na to, ginagamit ko to sa personal reading ko. Okay, isa to sa option ng personal reading ko. So, if um, you want a personal reading with me, just message me. Meron pa ako konting days ang natira para sa <laughs> month of October, but I am already open for the month of November kasi meron ng meron na kasing nag-avail for the month of November. So, ano pang i-close ko siya. So, i-open ko na siya <laughs> diretso na kasi meron nang nag-avail for the month of November. So, anyway, um, this reading I am using sa personal reading ko, one of the option, kasi may tatlong option doon, which you need to choose kung alin yung gusto mo. So, itong reading na to, isa to doon, okay? Kung client na kita dati pa, alam mo to, alam mong option na to. Um, yun. So, this called your person's reading. So, we will going to see about your person, okay? So, pero hindi to sa isang tao lang. This is for everyone na sino maka-resonate sa reading na to. This is for you guys, okay? So, takes what resonates and leave the rest. Kung hindi naman kayo naka-resonate, it's okay. But do check your placement if naka-resonate kayo and wala dito yung zodiac sign ninyo. Okay, so let's start. This is your person's reading. So, let's see. Ano yung nararamdaman ng person mo ngayon? Para sa'yo, of course. Ano yung nararamdaman ni person para sa'yo? Decision, it's all wands. Okay, Aries, Sagittarius, Leo. Um, decision ang nakikita ko dito. I can see sobrang nagde-decide. Sobrang nag-iisip ng decision. Um, feeling niya meron siyang gustong sabihin sa'yo. Might be about marriage, engagement. Kasi parang may celebration din dito. Clarity, commitment, and hindi niya to sinabi sa'yo. Nag-lie siya sa'yo. So this is what he or she feels right now. He wanted to tell you something. Yun yung feeling niya. Pero nag-iisip pa talaga siya dito ng desisyon. If ready na ba siya na sabihin to sa'yo or hindi. So, pero kailangan niya talaga dito na mag-decide. Kailangan niya mag-decide kung nas, nasasabihin niya na ba to sa'yo or what.
So, let's see. Ano yung intention niya talaga sa'yo? What is he or her intention? His or her intention towards, towards you? Oh, this person. Why? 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 Um, meron siyang intention dito na i-ghost ka. Um, meron din siyang intention dito na lokohin ka lang. Pero, nagustuhan ka niya, na-trap siya, naipit siya sa situation. This person is a matured one, might have a family, might have an ex, or might really have a family na hindi mo alam. Or you might, you might just dealing with an Aries sign, with a red flag. Um, plano niya kasi talaga to. Plano niya na sabihin na to sa'yo. May mga plano siya dito, but then, ayaw niya kasi yung nag-aaway kayo. Meaning, na-appreciate ka niya talaga sa buhay niya. Like, he, ne- he or she never thought na ganito pala siya kabait, ganito pala siya ka magmahal. So, akala niya na loko-lokohin ka lang niya, paglaro, palaglaruan or what. And suddenly, i-go-ghost ka lang niya. Pero na-appreciate ka niya sa buhay niya. Kaya nahirapan siya na sabihin sa'yo yung totoo. Parang gusto niya nang aminin sa'yo kasi nakokonsensya na siya. Pero, pinagpaplanuhan niya pa talaga to. Parang ando siya sa point na sige, kaya ko pa to i-manage. Carry pa to. Kasi ayaw niya kasi yung nag-away, nag-aaway kayo. Ayaw niya na yung nag-aaway kayo. So, nagwo-wonder na siya dito talaga. What if kung seseryosohin ko siya? Okay? Nagwo-wonder siya kung what if seseryosohin ka niya. What if kung magka, maging kayo na lang talaga. Like, ikaw na lang yung pipiliin niya. Magiging maganda kaya yung relationship namin. Para pag mag-offer ako sa kanya ng victory, okay kaya? Kasi nagustuhan ka na niya. But the, the intention niya talaga sa'yo dito is lokohin ka lang talaga niya. So, let's see. Ano yung plano niya for you? Ano yung plano niya para sa'yo?
See? Plano niya talaga na umalis ng kalmado sa buhay mo. You know, para walang gulo. Plano niya yon. Pero ngayon, nagwa-wonder na siya. Gagawin ko ba to sa kanya or hindi? Parang nakukonsensya ako. Parang hindi ko kaya. Parang ganun. Um, parang ayaw ko na maghiwalay kami or ayaw ko na mawasak kaming dalawa. So, pero this person really wanted to tell you something. And gag- gagawin niya talaga to. That this person might be a married man. Or sabihin natin na pinaglalaruan ka lang niya talaga. Pinaikot-ikot. You know, um, or let's just say na parang nung time na ang bigat ng problema niya might be with an ex. Sobrang bigat ng problema niya is nag dumating ka sa buhay niya and na, sumaya yung buhay niya nung dumating ka. So, iniisip niya yon eh. Iniisip niya na akala niya kaya niya lang na after kung okay na sila siguro, then umalis na siya sa buhay mo, pero hindi niya na kayang gawin yun kasi nga na-appreciate ka na talaga niya. Nagustuhan ka niya, ibig sabihin, mayroon na siyang naramdaman para sa'yo. Kasi, na-confuse na siya. Like, blindly fighting this time. Pero, still, alam niya na kailangan niya pa din umalis sa'yo emotionally because one day alam niya kailangan niya ng changes talaga dito. Hindi pwedeng dalawa, of course. Hindi pwedeng dalawa kayo. So, lalo na kung may karapatan yung isa. So, hindi talaga siya nakakatulog sa gabi dito. Sa kakaisip, paano ko sasabihin sa kanya to? Pero kailangan ko siyang, kailangan kong sabihin to sa kanya. You know? Parang hindi ko ka- talaga kaya na makita siyang nasasaktan. Pero kailangan ko maging honest sa kanya kasi nakukonsensya na ako. So, let's see. Ano ba yung tinatago niya sa'yo? So, ano yung tinatago ng person mo sa'yo? Reminder, you might be an L D R. And you don't know anything. You don't know everything about this person.
Yung lolokohin ka lang talaga niya. <clears throat> Alam mo, yun talaga yung plano niya sa'yo. That you are just someone na na-attract siya, na gusto niya gusto niya na happy siya with you, nakaramdaman siya ng comfort with you, um, enjoy siyang eh, kasama ka, um, attracted siya sa'yo. Let's just say na meron pa siyang ibang mga ka-chatmate, meron pa siyang ibang mga girlfriend na hindi lang ikaw, and baka meron din siyang wife dito. So, parang part lang talaga to sa kanya ng, you know, ano lang, part lang talaga ng laro sa kanya. Naging part ka lang nun. Kasi yun yung tinatago niya sa'yo eh. Meron pa siyang iba. Actually, hindi pa nga to yung asawa niya eh. Meron pa siyang iba talaga, like just girlfriend. So, pero gusto niya talaga na maging honest sa'yo. Ayaw niyang, parang ayaw, hindi niya carry na uh, makita ka na masasaktan ka pa or nakikita niya sa'yo habang nag-uusap siguro kayo, habang, you know, to commu- you're communicating each other and looking at you, wondering or thinking about, niloloko ko lang tong taong to. Parang hindi niya kaya. So, you are very special among all na niloloko <laughs> niya. Um, anyway, kasi nag-ano talaga siya, nag-gain siya ng strength, naglakas siya ng loob talaga na maging maganda pa, pa talaga yung relasyon ninyong dalawa kahit alam niyang niloloko ka lang niya. Um, honestly, he really want, he really like you or she really like you. Gusto ka niya, nagwa-wonder nga siya dito kung how about mag-offer siya talaga sa'yo ng new beginning. How about ikaw yung pipiliin niya? Parang ganun. So, ramdam mo yun. Actually, pinaramdam niya yun sa'yo. But the problem here is, kailangan niya tong gawin yung separation na to. And this is what you don't know. Dahil this person really need to move forward. Okay? With the past person. I told you, meron siyang wife. Meron siyang past person and meron, this might be the wife because this is a wife card. So, a matured one, a strong one, someone who has a, the right here. So, so, andun siya sa point na parang nakukonsensya siya sa mga nagagawa niya dito. Nalulungkot siya sa, na, nagsisisi nga talaga siya sa uh, mga nagawa niya sa'yo about this. If sasabihin niya to sa'yo, nagsisisi talaga siya, pero kailangan niya to talagang gawin. And alam niya to. So, yun yung mga tinatago niya sa'yo. So, pasensya na kung may maingay. So, let's see, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo.
Ano yung gusto niya sabihin sa'yo? Okay. I am doing my effort para makita mo na I really do appreciate you. Okay? Hindi ko man sasabihin sa'yo na ganun kita kamahal. Pero I really do appreciate you. Nagugustuhan kita. May nararamdaman na din ako para sa'yo. Parang hindi kita kayang saktan talaga. Um, ayaw ko yung nag-aaway tayo. Actually, gusto ko pa nga na mag, mag-work pa talaga yung relasyon natin eh. Yung mag-level up pa talaga. Magkaroon pa talaga tayo ng new beginning together. Kasi feeling ko, madami pa talaga tayong bonding na magagawa. Um, I, I really feel na parang you are someone na masarap kasama, masarap kausap, masarap to be with. And um, naiisip ko kasi dito if ever na um, iiwan na kita, alam ko mamimiss talaga kita. I really know that. And actually, the problem here is, hindi ko alam kung um, juggled ako. Actually, I have a lot. Meron pa siyang mga iba pa. But I am really juggled between you and the wife. Let's just call the wife. It could be a just live-in partner or what. So, hindi ako sure talaga sa relationship natin. Pero I really like you. I really do appreciate you. Pero I think I really need to cut this off kasi I need to have a changes in my life. Ang gulo ng isipan ko. Um, sobrang na-stress talaga ako. Sometimes I just need a space. Gusto ko ng peace of mind because I have, it's either a family or a commitment. I am, it's either married or engaged. Okay? So, takes what resonates kung saan kayo naka-resonate. But honestly, um, akala ko kasi wala akong mararamdaman sa'yo. Like, this is all like play. Um, like what I'm doing with the other, with the other people. Pero, you are different. Sobrang na-appreciate kita. Sobrang nabaitan ako sa'yo. Sobrang nakita ko yung pagmamahal mo. The effort, yung effort mo para sa akin, yung support mo. I really did appreciate you. And dahan-dahan din ako nahuhulog sa'yo. <clears throat> Pero really, wala akong magagawa but I have to go talaga. I really need to end the cycle, our cycle, to have a changes in my life. Kasi kailangan kong ipaglaban yung nauna sa'yo. So, pain. It's pain.
I felt it. Kasi empath kasi ako. Um, madali ako makaramdam kahit hindi ako makaresonate. Um, madali talaga ako makaramdam ng mga, kaya mostly sa mga client ko, sometimes I don't, pag sobra yung emotions nila nararamdaman ko, sometimes hindi ko na sila talaga um, ini-entertain kasi iba yung pakiramdam ko. Like, pag ako makaramdam talaga, iba yung pain kasi minsan na, na, na ano siya eh, nagbabounce siya sa akin. So, na, na-adapt ko siya sa sarili ko. And I don't like it if yun yung nangyayari kasi na, nababounce ko din siya sa mga um, taong kasama ko. And, and sometimes, then after uh, ma-realize ko yun, um, mali pala ako, nagsusorry na lang ako. And because of the clients, you know, sometimes, um, yung mga emotions ng mga clients ko, um, nagbabounce talaga sa akin. So, tinatry, not before kasi, before kasi, I was like, um, na-depressed talaga ako because of the readings. Hindi ko na-carry yung mga emotions nila na, sa, na ang dami, ang sakit, and nangyayari talaga sa akin. And sometimes at night, I just cry and don't want to talk to anyone. Yun na yun, na-depressed talaga ako without any reason. It's because of the reading, because of my clients. Kasi I am very empathic person. Madali talaga ako maka mag-bounce sa akin yung mga ano, yung mga nararamdaman ng mga kliyente ko. So, let's see about kung ano yung um, outcome nito. Ano yung decision ng person, ng person mo talaga. Well, nakikita na natin yung decision, pero let's see. Because this is a part of the reading. Okay. So, I can see here, feeling ko sasabihin niya to sa'yo. Sasabihin niya to sa'yo and magkakaroon kayo ng pagtatalo ng person na to. And nakikita ko sa'yo dito, magkakaroon ng healing sa'yo dito. Mag-heal ka, mag-healing process ka dito. Um, magkakaroon na ng clarity sa'yo to lahat. Kasi I really feel na sasabihin niya to sa'yo, kaya magkakaroon kayo dalawa ng conflict. So, healing process, and still might be this person will walk away in your life. This is the decision. And aalis talaga to siya. And ikaw, maghihintay ka pa din kung kailan siya babalik. Pero, I think that di, hindi na siya babalik kasi aayusin niya na yung buhay niya.
So, magkakaroon sa kanya dito ng option na, siguro nagkaroon sa kanya dito ng option and about decision and nag pinili niya talaga yung umalis. Yun. So, if you are in this situation, if you have resonated this, and this will be serve you as a guide. If ever talaga as in nakaresonate kayo, this serve you as a guide na alam nyo na at least may guide na kayo kung ano mga pwedeng mangyari in the near future. So, that is my reading for you. Thank you and God bless.